Magandang araw mga boss, EMILCUSTOMZ here, and today, ito meron tayo ditong uh, Honda Click one two five Game Changer. And as you can see, tinanggal natin tong sa may battery side and sa may unahan kasi po ang uh, problema nito is, ayan, wala siyang power. As in totally wala. Ngayon, tuturuan ko kayo paano mag-check um, ng mabilisan, no? So, using a multi-tester. Okay, so napakahalaga na kapag po kayo ay uh, mekaniko or electrician, so meron kayong basic na multi-tester. Ngayon, uh, pinakauna muna natin i-check pag ganitong ayaw mag, uh, mag-boot or magbukas ng uh, panel, is titingnan natin baka kasi uh, depleted na yung battery or sira na. Ngayon, paano ba yun i-check? So simple lang, kung meron kayong multimeter, okay, so halimbawa galing kayo sa off position, so ilalagay nyo lang yan sa D C volts. Okay, yan, D C, D C volts. Okay, yung may sign na V tapos may straight, straight. May straight na line tapos tatlong dots. Yan yung D C. Ngayon, okay, nakatapat tayo sa twenty kasi nga twelve volts to. So, para makover natin yung range ng twelve volts, dun tayo sa twenty. Okay, ngayon, pag natapat nyo na sa D C volts, ang gagawin nyo ngayon is i-check nyo tong battery. So, una is off muna yung susi. Ayan. So, check natin kung kumusta yung voltahe. Okay. So, thirteen point eleven. Ngayon, try natin na i-on yung susi. Dapat hindi babagsak yung voltahe kapag naka-on na yung susi. Though wala pa rin tayong panel, titignan natin kung hindi babagsak yung voltahe. Okay, thirteen point eleven, which means pwedeng okay pa naman yung battery. Kasi nga kung depleted na yan at wala tayong problema sa wiring, babagsak yan. Okay, so pwedeng bumagsak siya ng eight volts, six volts. Ayan, so hindi mag-start yung motor. Okay, at saka hindi din mag-boot yung panel. So battery, okay, pass tayo sa battery. Walang uh, problema yung battery as we can see na hindi nagbago yung reading kahit inon natin yung susian. So next naman is i-check natin lahat ng fuse. Paano ba yon? So tapat natin yung multimeter, okay, sa okay, continuity. So titingnan natin kung walang naputol. So paano ba gamitin yung continuity? Simple lang, i-check natin kung walang naputol sa linya. So dapat pag pinag-dikit uh, ko tong positive and negative, tutunog yung tester, magbi-beep siya. Yan, ganyan. Okay? So ngayon, gagamitin nyo yung multitester, isa-isa. Tutusukin nyo itong ibabaw ng fuse. Meron dyan dalawang dot, bawat fuse. Okay? Ayan. Tapos, para kayo mag-chopstick. Ayan. So, titest nyo yan isa-isa kung hindi putol yung mga fuse nyo. Okay, medyo mahirap lang to kasi nga one hand. Kaya kailangan marunong kayo mag-chopstick. Ganyan. Ayan. So, okay yung twenty-five. Next yung ten. Okay? Ayan. So, okay naman.
Ayos naman yung mga fuse natin. Ayan, so nagbi-beep. Okay, so ayos. Ngayon, lahat yan, isa-isahin mo. Yan. So lahat nag-beep. So wala tayong problema dito. Okay? Ngayon, next na i-check natin, since wala tayong na problema dyan sa baba, is dito na sa taas, sa may malapit sa susian. Kasi naka-encounter ako dati sa click na naglo-loose contact yung mismong socket ng susian. So subukan natin galawin. I-off muna natin to. Ayan, on, off. Wala talaga. So try natin habang naka-on yung susian. Ayan, on natin yung susian. Try natin galawin dito sa may ilalim. Ayun. Nag-boot na. Ayan. Yun na. Nagbukas na yung panel natin. Tapos umilaw na rin. Tapos try natin na i-start. Ayun, nag-start na rin. Okay. Ayan. So makita nyo, uh, actual na testing, no? Hindi kasama yung pagbaklas ng fairing. Siguro yung pagbaklas ng fairings. Tapos nung battery cover is nasa one minute. So four minutes na yung video natin. So five minutes lang, na-check kaagad natin kung saan yung pinaka-problema. Ngayon, ang solution dito is higpitan yung mga socket terminal nung mismong uh, pinakasakit na pinakasakit na nakadugtong dun sa mismong susian. So, we'll have a separate video for that. Pero for now, so kung nakaklik po kayo tapos nasa kalagitnaan kayo ng daan at bigla kayong nasiraan, meron naman kayong extra tools na para mabuksan nyo tong taas. Okay, subukan nyong galawin ito. O yan, wala na naman, no? O, subukan nyong galawin dito sa may ilalim, sa may malapit sa may susian. Ayan, pasok nyo yung kamay nyo ganyan. Galing nyo namang dumukot. Ayan, galawin nyo lang. Ayan. Ayan, nag-start na ulit. Okay. Ayan. So basic, ayun, nawawala. So basically, pwedeng sobrang luwag na ng socket kaya every time magagalaw siya, namamatay itong panel. Okay? So, bubuksan na lang natin tong click, tapos higpitan natin yung sockets and tapos na tayo. So, may separate video tayo paano maghigpit ng mga sockets. And uh, hindi lang to sa click na encounter. Na-encounter ko din to dati sa A D V. Okay? Sa C B R, ganun din. Kasi yung mga socket niyan sa susian halos pare-parehas yung mga Honda. Okay? So, I hope nakatulong tong uh, short tip. five minutes na tayo. Pero sana may natutunan kayo at hindi na sayang yung five minutes nyo. This is EMILCUSTOMZ. God bless po sa inyo lahat. Ride safe and peace!